Okay, so napakagandang treasure sign po ang nakita niyo, ka-TH, no? Isang ibon na inakay, no? Kitang-kita or klarong-klaro po yung ulo niya. So itong tuka niya, ka-TH, ay direction po yan. And then itong tatlong malalaking line sa baba na nakahilera, ayan po ay distance, no? Ang ibig sabihin niyan ay distance. So napapansin ko, ka-TH, na putol-putol yung video mo. Focus tayo doon sa unang markings na nakikita natin na inakay na ibon na nakabuka yung isang bahagi ng kanyang pakpak. Ang isang line doon, ka-TH, na malapit sa kanyang mata ay nagbibigay din niya ng direksyon, no? So madali mo lang sundan kasi nagbibigay na siya ng direksyon. Itong mga bato na may kanal, mga ka-TH, katulad nung isang bato na nakahiwa, ay posible din na mga coordinate sign po yan, no? Kung yan po ay iisang area lang, kasi pansin ko po talaga na putol-putol yung video mo, no? Now, kung magkaibang area, mga ka-TH, yung mga bato na may kanal ay isa din yan sa treasure sign. So maganda po ang lugar mo, ka-TH. So focus ka doon. Ito muna, o ito. Napapansin mo, medyo naka-B sign siya or naka-victory, no? So posibleng may cave at posible din na yan ang tinutukoy. Yun po ang markings at ito naman ang structural. So pwede na dyan sa pagitan ng dalawang bato, pwede mo yang, kung may detector ka, gamitan mo ng detector. Oo, so pwede din na dyan mismo sa kung saan yung nakaturo yung victory ay pwede kang mag-testing dyan. Okay? Pero focus ka doon sa unang sign na nabanggit natin kasi mayroon na siyang binigay na direction.
Now, kahit di mo pa itanong, alam ko naman na baka nag-iisip kayo na baka mayroon sa loob ng bato. Hindi malayong mangyari iyan, ka-TH, no? Kung titingnan mo yung unang sign, inakay po yan. So, ang inakay po ay hindi pa yan makalipad, no? Isang pakpak pa lang yung naibuka niya. So, maaring isa sa mga bato na naipakita mo dito sa video ay posibleng mayroong laman, no? Yan lang po ang masasabi ko. So, kung may metal detector ka, gamitan mo ng detector. Lalong-lalo na itong dalawa na to. Yan. So, imbestigahan mo yan ng mabuti, ka-TH, no? Ito, yung may kanal, huwag kang lalayo dyan. Nandyan lang yan. Sa tingin ko ay magkaiba itong bato na may inakay at itong bato na nandito ngayon sa video, no? At kung iisang bato lang yan, ka-TH, ay napakaganda. Ngayon, kung iba't ibang bato yan, so iba't ibang treasure sign din yan. Pareho yan na mayroong deposit. What I mean, ka-TH, is positibo yan na mga treasure sign. Ngayon, balikan natin yung kung baka mayroon sa bato. Lahat ng bato na may nakapaligid dyan na mayroong kaduda-dudang porma, pwede mong gamitan ng metal detector, o kung wala, imbestigahan mo ng maayos or mabuti para malaman natin kung mayroon bang naka sucker deposit sa bato, no? Kasi yun nga, ang sign is hindi pa pwedeng lalayo yung sign, no? Hindi pa siya pwedeng lalayo. So maaari nga na mayroong isa sa mga bato dyan ay may laman na treasure. Okay, so hanggang dito na lang po, no, ka-TH. Maraming salamat. Bye-bye and God bless.